Nagpahayag ng pagkabahala ang Institute for Autonomy and Governance o IAG at Council for Climate and Conflict Action Asia o CCAA hinggil sa kasalukuyang kalagayan ng peace process sa BARMM, partikular sa usaping decommissioning o pagsasali ng armas ng mga dating mandirigma ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Sa kanilang joint statement, bagamat malayo na ang naabot mula sa paglagda ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro noong 2014 at ang pagkakapasa ng Bangsamoro Organic Law noong 2019, ang pangunahing layunin ng kapayapaan at normalisasyon ay nalalagay sa alanganin dahil sa paulit-ulit na pagkaantala ng proseso ng decommissioning. Binatikos ng dalawang grupo ang MILF dahil sa muling pagsuspinde ng firearms decommissioning ilang araw bago ang inaasahang unang halalan sa BARMM. Mismong pamunuan ng MILF ang nanawagan sa kanilang mga kasapi na huwag lumahok sa anumang pag-uusap kaugnay ng normalization na pinangungunahan ng pamahalaan. Ang hakbang na ito ay nagpapalabo sa posibilidad ng mapayapang halalan sa rehiyon at nagbibigay ng duda sa mga pangakong hindi gagamitin ang armas sa pananakot sa kalaban sa politika, ayon sa pahayag ng IAG at CCAA. Pinuna rin ng dalawang NGO ang paggamit ng isyu ng benepisyo para sa decommissioned combatants bilang dahilan sa pagkakabalam ng proseso. Anila, ito'y tila ginagawang pera kapalit ng armas at ginagamit lamang ang mga dating mandirigma bilang kasangkapan sa laro ng makapangyarihang politika. Hindi rin pinalampas ng grupo ang pananagutan ng pamahalaan. Ayon sa kanila, hindi sapat na tugunan ang problemang politikal sa pamamagitan lamang ng reorganisasyon o pagbabago sa mga leader gaya ng posibleng pagpapalit ng chief minister. Anila, parehong pamahalaan at MILF ang may pananagutan sa pagkakaantala ng kapayapaan at hinimok nito ang dalawang panig na magsagawa ng inklusibo at makabuluhang dialogo kasama ang ibang sektor, kabilang ang non-Moro clans at katutubong mamamayan, upang matiyak ang tunay na kapayapaan. Drema Kitayen Bravo, NDBC, Bida Balita.